Now guys, for today's video, magluluto tayo ng pakbit with nodels. Ayan. Hiwain muna natin yung bawang. Yan guys. Ayan. Bilis-bilisan mo. Hindi, hiwa pa. Bigwasi. Paspasi alo. Up ka ba? Yan, sunod natin yung sibuyas. O, merit naiman. Paspasi. Yan. Buksan natin yung Magic Sarap para ready na mamaya. Yan. Initin muna natin yung kawali. Tapos lagyan natin ng mantika. Yan. Antayin na natin ng minute guys. Yan. Yan, mainit na. Lagay na natin yung bawang. Bawang. Yan, haluin lang natin. Isunod natin yung sibuyas. Yan. Sibuyas. Tawag sa amin, Bombay. Yan. Antayin lang natin na maluto konti. Lutuin na natin konti bago yung gulay. Yan. Haluin lang natin. Uh, medyo sunog na yung bawang guys. Sunod na natin yung gulay. Yan. Bigwasi pa. Bigwasi pa alo. Kana ba? Kahinay oy. Eh, haluin lang natin para mapantay yung pagkaluto ng gulay. Baliktarin lang natin guys. Para hindi malata yung nasa ilalim. So, try nyo rin guys magluto ng ganito. Tawag sa amin yung gulay na yan, sari-sari. Nalo-halo ng halo-halong gulay na yan guys, oh. Tag twenty-five lang yung balot niyan. Dito sa amin. Basta na. Yan. Lagyan natin ng tubig. Galing sa kanal. Joke lang. Bigwasi pa. Dagdagan natin ng kalahati. Yan. Haluin lang natin.
Haluin lang natin para mapantay yung luto na, hindi malata yung nasa ilalim. Yan. Lagyan natin ng toyo. Kunti lang guys ha. Kunting toyo lang. Tapos, takpan lang muna natin. Antayin natin kumulo. Yan. Antayin lang natin. Sayo, kumulo na. Wow. Haluin natin ulit. Yan. Lagyan natin sa gitna yung noodles. Pag, kailangan pag naglagay tayo guys, kailangan kumulo na yung ano, sabaw ng gulay. At saka yung kailangan naka-half cook na yung gulay para sabay sila maluto ng noodles. Yan. Gitna, takpan lang natin para maluto din yung noodles. Yan. Halo lang muna guys. Yan. Digwa si Dajon. Lagay natin yung pinaka-flavor ng noodles. Yan. Yan na yung magdala ng lasa guys. Na yung magdala ng lasa. Kaya konting toyo na yung ilagay nyo. May dalawang flavor yan, no? Iubos ko natin. Yan. Try nyo rin magluto ng ganito guys. Sobrang sarap talaga nito. Yan. Saluin lang muna natin para ma, ano yung, yung flavor niya. Para kakalat. Yan. Para magluot yan sa, ano, sa mga gulay. Ang flavor niya. Ayan, takpan muna natin. Yan. Yun, no. Tamang-tama na yung, ano na. Lagyan mo natin ng magic sarap kasi kulang yung ano nilasa. Yun. Tansyahin nyo lang guys. Huwag tayo magluto niyan. Yan na yung finished product niya, oh. Papasarap talaga. Luto na yung noodles. So yun lang guys. Huwag niyo kalimutan mag-follow, like, and share. Salamat po sa mga lahat ng nanonood. Sana may natutunan din kayo. So, yun lang guys. Thank you.